Ang aking payo lang sa ating mga kababayan ay huwag nyo naman itatapon ang inyong karapatan na makapili ng mga inyong mga barangay official. Dahil alam nyo naman po na ang mga barangay official ang mga kaharap ninyo araw-araw. Ito ang mga tinatakbuhan ninyo para makatulong sa inyong mga problema. Kaya kung idadaan lang sa bayaran, ay hindi kayo mawawala yung boses ninyo at hindi nyo maipili kung sino ba ang dapat talaga na mamuno dyan sa inyong barangay at sino ba ang talagang makakatulong sa inyo na harapin ang mga iba't ibang problema na pang-araw-araw na hinaharap ninyo na dinadala ninyo sa mga barangay official. Huwag niyong itatapon ang karapatan ninyo na mamili kung sino ang mamumuno doon sa inyong mga lugar, sa inyong mga barangay.